Hello guys! So, explain ko lang sa inyo, napakuripot ko daw, balita ko. So, napakuripot ko daw kasi napakatipid ko daw sa ulam, sa ulam expenses. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung bakit ganun lang, ano. So, hindi naman tayo mayaman, hindi tayo palaging kakain sa labas, hindi tayo magja-Jollibee, hindi man mag-inasal, kain sa labas, kain doon, kahit marami talaga kayong magagastos. So, kung gagawin nyo, pipiliin nyo yung swak lang po sa inyo. So, sa iisang anak at mag-asawa lang, so mas makakatipid po kayo kung ganito po yung gagawin nyo. Hindi po pagkukuripot yan, pagbabudget po. Sabihin ko, ano po yung ibig sabihin ng budget? Budget. So, pag sinabing budget, so iisipin po natin kung papaano po tayo makakasurvive sa ganun kalaking halaga. Hindi yung nakita lang ninyo 1,500, ang napakuripot na. Saan daw aabutin yung, hanggang saan daw aabot yung 1,500 sa loob ng kinsenas. Actually, kinsenas po, nagbabudget na ako kung gaano ko, kung paano ko uubusin yung 1,500. Siyempre, diskarte lang. So, natutuwa pa nga ako minsan pag may birthday yan, o nakakalibre ako <laughs> sa mga expenses. Pero hindi yun. So, minsan lang naman yun. Pero, dapat marunong tayo mag-budget. Okay? Pakita ko po sa inyo. Hi guys! Welcome sa FRD Vlog. So meron lang akong gustong i-share sa inyo. May ipapakita po ako sa inyo tungkol po ito sa pagbabudget na kung saan minsan pinagtatalunan natin. <clears throat> Pinagtatalunan namin kung paano mag-budget, kung bakit 1,500 lang daw yung aking expenses sa ulam. Pero hindi nyo alam, marami kasi kaming pinagkakagastusan. So ngayon gusto ko ipakita sa inyo, punta lang ako dito sa app na to. <clears throat> Sa app na to, ayan. Sa Money Lover, ayan po. Dito po, may nakalagay na ako dito yung may wallet. Ito na lang po yung natitira. Na kung saan, makikita po natin yung mga ginastos ko, yung mga binili ko, at makikita rin dito yung mga income na napasok. Ngayon, ito po, example lang po ito. Ngayon, ito po yung ipapakita ko sa inyo sa budget. Ayan. Ito po, nakalista dito yung mga magagastos ko pa lang o babayaran. Katulad nito, electric bill, 1,300, gas, ayan po, groceries, loans, medical check-up, motor installment, self-expenses, ulam expenses, water bill. Ngayon, yung kasing motor na expense na monthly yan, 3,915. So, monthly yan hinuhulugan. So, punta tayo dito sa ulam na madalas nating pinagtatalunan o kung gaano nga ba, hanggang saan aabot yung expenses nyo sa ulam. So, nakadepende naman sa inyo kung paano nyo titipidin, ano? Kasi may mga para-paraan. Siyempre, may gulay, may lahok na isda, may lahok na karne. Pwede yun. Kayo na ang bahalang mag-budget. Kasi kung marunong lang kayo, hindi yung Jollibee dito, Jollibee doon. So, mauubos talaga kaagad kung doon kayo kakain. So, nakadepende sa inyo. So, pakita ko po sa inyo.
Ayan, yung ulam expenses namin sa loob ng ano, actually budget po yan ng September to 15 hanggang quincenas, ano. So dapat makakagastos lang kami ng 1,500. So ano na pa lang po ngayon? Ngayon po ay 13 pa lang. 13 pa lang pero nakagastos na po ako ng 1,215. So ibig sabihin, may kulang 300 pa pong natitirang budget. So kaya pa po yan, ano. Tingnan po natin yung transaction list. Ayan po yung mga binibili. Pakbit, isdang nyura, oyster, buraw, pechay, ham, toyo. Kasama na po dyan yung mga rekado. Kung alam, hindi lang basta ulam, rekado po yan. Ano, isdang lamarang, may chicken din, hotdog, iba-iba. May galunggong, ampalaya, patola, 1 kilong isda, Mickey with kasag, dulo, ulam, expenses, ganun po, may naka-recorded po lahat. Kaya tinitingnan ko po kung gaano karami ang nagagastos namin sa ulam. Pero bukod pa po yun sa grocery ha, kasi ito po, budget lang po talaga sa ulam. I-back po natin. Bukod pa po yun sa groceries. Ito po yung sa groceries. Ayan o. Isang bugwayan po yan. Yung pag bumili ako, ayun po yung spend ko agad. 1,418 agad. So yun naman, depende sa amin kung mauubos namin po kaagad. Okay? Tapos, yung gas bill po, actually, hindi ito sa gasol. Ito po yung sa gasolina ng motor. Ayan po. Ang na-spend ko pa lang po 400 sa loob po ng ngayon na, ilang days na. 13 na po ngayon, 12, 13. So, ibig sabihin 2 days na lang. Ibig sabihin mga 500 siguro ang mai-spend ko sa gas. Ganyan po ako mag-budget. Kaya yung sinasabi nila, napakakuripot ko daw kasi nga, pagdating daw sa ulam, ay 1,500 lang daw yung aking magagastos. Hindi po. Yun lamang po yung mga nabibili ko sa ulam. Pero sa totoo lang, marami din po akong binabayaran katulad po ng mga ito. Okay po, malinaw po. Bye-bye. Yun lamang po.